Mga kagenggeng, may good news tayo. Mukhang lalabas na nga po yung sisiw nitong itlog ni Tak tsaka po ni Mingming. Pagkadating nga lang po namin ng terminal galing biyahe, sinalubong na nga po agad ako ni Tak. Ganito po lagi ang siste kapag nakikita nila ako. Ayan, at lumipad na nga po siya. Syempre, hindi din po papauli si Lini. Mukhang alam ko na naman po kung ano po ang kailangan nila kaya sila umahabol sa akin ng ganyan. Nagtry nga rin po ako magtago. Nagpunta nga po ako dito sa dulo. Ayan si Lini at nakita nga po ako. Tingnan nyo naman po at nagmamadali pa siya, mga kagenggeng. Hindi ko po namalayan, nandito na rin pala si Tak. Mukhang sa gilid siya dumaan kaya hindi ko siya nakita, mga kagenggeng. Si Mingming nga din po bumaba na, mukhang nagugutom na din siya. Ayan, at nakaporma na nga po sila para sila po ay kumain. Kaya agad-agad initsa ko na sila ng maraming patuka. Sobrang lalakas nga po nila kumain, kaya lang ang problema, mga kagenggeng, di natin sila mahawakan at di kumakapa yung katawan nila kung mataba na ba sila. Alam nyo ba, mga kagenggeng, si Mingming tsaka si Lini tsaka si Tak hindi po talaga sa akin yan. Wala na po kasi nag-aalaga sa kanila, kaya ayan, ako na rin po ang nagtuloy na pagsilbihan na lang sila. Na-realize ko na sobrang sarap po pala sa pakiramdam na kapag nakikita ako ng aking mga alaga, sumasalubong na po agad sila sa akin. Yung imbis na pagdating namin ng terminal, mamamahinga ako at matutulog, pero hindi ko ginagawa dahil sa kanila. Dahil parang mas nakakawala ng pagod kapag nakikita ko silang ganyan. Habang kumakain nga po sila, pumanik na nga po ako ng tangke para kunin po yung planggana at palitan yung tubig. Ayan, at napalitan na nga po natin. Dito na nga rin po sila minsan naliligo kapag mainit po ang panahon. Lumapit nga po ako sa mga itlog po ni Tak tsaka po ni Mingming, mga kagenggeng. Gusto kong makita baka may pagbabago na. Sa una, akala ko wala namang pagbabago, pero nung hinawakan ko siya, nakita ko may crack pala siya, mga kagenggeng. Nilapag ko nga po ulit, napaisip ako baka kako naapakan to ni Mingming o nabutas niya lang. Tinititigan ko nga lang po siya, mga kagenggeng, pero tingin ko talaga baka sisiw na laman nito. Kaya hinawakan ko nga po ulit at pinakiramdaman ko baka may gumagalaw sa loob. Positive, mga kagenggeng, sisiw nga po ang laman dahil ang lakas ng galaw niya sa loob. Syempre masaya ako dahil madadagdagan na naman sila. Sana mapaamo natin yung magiging anak ni Mingming tsaka ni Tak. Itatry din natin sila isali po sa mga karera. Yan nga po si Mingming, susubok-subok na bumaba para limliman po yung mga itlog. Yan, mga kagenggeng, nagagalit nga po si Tak. Pinababa niya nga po si Mingming para po may maglilimlim po sa itlog nila. Pagkababa nga po ni Mingming, dumiretso na nga po siya doon sa mga itlog para po limliman ulit. Tingin ko mamaya, mga kagenggeng, mukhang mapipisa na po yung may crack na itlog kanina. Balitaan ko na lang po ulit kayo kapag po napisa na po yung itlog, mga kagenggeng. Shoutout ko na rin po yung mga pasero po namin na solid followers. Nagpunta po sila dito sa terminal para daw po magpicture kami. Maraming salamat po sa inyong suporta. Grabe, mga kagenggeng, nagpunta pa po sila dito pero nagtitinda po sila ng limango. Shoutout ko na rin po si Marden Blanca, siya po ay loyal at mapagmahal. Shoutout po sa solid followers po natin si Sir Mark John Tulio, pati na rin po kay Sir Ja Patriarca. Dahil linggo ngayon, sobrang daming bus po ngayon, mga kagenggeng, at tambak nga po dito sa terminal po ng Bulacan.
Dito ko na rin po tatapusin ang aking video. Huwag po sana kalimutan mag-follow, like, and share para po updated po kayo sa lahat po ng aking ina-upload na video. Paki-follow na rin po sana ang aking TikTok, pati na rin po yung YouTube channel at pati na rin po yung Facebook page. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. See you in my next vlog. Bye-bye!